Magandang araw po. Ako po si John Cachola, Sales Executive dito po sa Mitsubishi Peak Motors Abad Santos, dito po sa May Tondo, Manila. On this video po, mapapanood niyo po yung ating release na Xpander GLS Automatic Transmission 2025 na Graphite Gray Metallic. Sa mga subscribers po natin dyan, mapapansin nyo, no, na napakarami nating nirelease na Graphite Gray Metallic na Xpander. Mapa GLX, GLS, or Crossman yan. So ito talaga mostly yung hinahanap na kulay pagdating sa ating Xpander. Dahil napakaganda naman po talaga ng color variant po na to. So meron po siyang pagka-dark kapag talaga nga medyo madilim po yung lugar, and at the same time, lumalabas yung pagka-gray niya kapag maaraw. So ganun kaganda po yung ating graphite gray metallic na color variant. Pero bago po pala ang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, paki-subscribe na lang po dahil tuloy-tuloy po tayo nagbibigay ng mga updates regarding sa mga promo, discounts at freebies na binibigay natin sa ating mga clients. So balik nga po tayo sa ating Xpander GLS Automatic Transmission na Graphite Gray Metallic. Bali, sina client po ay nag-avail ng ating in-house financing promo, kaya kalakip po nito yung low down payment na kanilang binayaran, and at the same time, syempre, since in-house financing nga po, may mga freebies po tayo na ibinigay sa kanila. So shout out po pala sa ating client, no, sa Ibarra family na nagbigay ng tiwala sa atin para ma-release po ang kanilang unit dito sa aming dealer. So without further ado, tara po, alam ko po excited na kayo. Ipapakita ko po sa inyo yung ating release na unit na Xpander GLS Automatic Transmission na Graphite Gray Metallic. So yun guys, paakyat tayo ngayon ng stockyard para i-check yung unit nila ma'am, si Ma'am Mayan. So siya yung client natin for release ng kanilang Xpander GLS Automatic Transmission 2025 na Graphite Gray Metallic. So katatapos lang mag-sign nila ni ma'am ng bank docs. So for checking ng docs na pinirmahan. So habang downtime, ipakita natin kina client and as well sa inyo na rin guys para i-check natin yung unit for release nila client. So samahan nyo kami, pakita namin sa inyo yung unit nila client. So, yan yung unit natin na graphite gray, ma'am. So, pwede niyong kuhanan para makita po ni sir, para masend niyo po sa kanya. Then, naka-car wash naman na siya, ma'am. Then, okay na din. Meron na tayong tint. Check natin. So, ang tint natin na free is yung 3M.
Mm.
Ang shade po nito is yung dark medium. So, yan po yung ating tint. Then, ma'am, 20/20 vision pa naman sila, no?
Oo.
Ayan. So, kasi pag medyo madilim na, ma'am, medyo mahirap na sa
Mas pinili ko rin na medium lang talaga din.
medium lang po.
Ang hirap.
Opo, medyo mahirap talaga, ma'am, pag medyo madilim, lalo pag gabi.
Mm. Mm.
So, yan, makintab na siya. Check natin yung side profile. Yan ang ating graphite gray metallic. So, ito, ma'am, actually, ang graphite gray metallic yung best selling natin na color sa Xpander.
Mm.
Then, dito, ma'am, check lang natin to, no? So, ito yung interior. So, mamaya, ma'am, pagkatapos natin ng, pag na-release na, turnover na yung unit, pakabit natin yung mga freebies naman. So, nandiyan yung mga pinangako ko po na leather seat cover, deep dish matting, rain visor, so dashcam, marami pa namang iba.
Mm. Mm.
So, ipapakabit natin naman mamaya yun. So, sasamahan ko po kayo. So, yan na, ma'am, yung ating dashboard. Yan. So, sa dashboard natin, meron tayong soft padded leather. So, same siya dun sa Xpander Cross na top of the line na meron tayong soft padded leather sa dashboard. Compared dun sa GLX na mas lower variant na wala pong soft padded leather.
Okey.
Then, naka 3-spoke leather wrap steering wheel na rin po tayo. Then, meron tayong audio control dito, remote. Then, nandoon man yung ating, ito naman yung ating cruise control, ma'am. So, maganda yan sa mga highway, ma'am. So, naka 4 speed na automatic transmission po tayo. Then, ito yung susi natin, ma'am. So, ito yung susi natin. Naka-keyless operation na tayo. Ibig sabihin, ma'am, kahit nasa bulsa lang natin yung susi, within 70 centimeter ang distance, malalock and unlock natin yung ano natin, yung ating sasakyan.
Mm. Unit.
So, meron yan actually serial number dito, ma'am. Ito yung serial number po.
Okey.
So, pwede niyo po yung hihiwalay pagdating niyo po sa bahay. Then, pwede niyo siyang picturean or picturean, then upload niyo po sa email niyo para may soft copy pa rin kayo. Para pag nawala po yung isang susi, pwede po kayo makapagpagawa agad. Pero iwasan na lang natin din mawala kasi medyo nasa 20,000 din, ma'am, ang paggawa ng isang, so medyo monthly na siya, madugo din yung ano natin.
Mm, oo.
So paingatan na lang din po talaga. Then dito yan sa Door panel natin, ma'am, yan. Nandito yung mga controls natin for, ayan po yung sa window. Yan. Then, nandito naman, ma'am, yung central lock. So, makokontrol natin lahat. Pag binuksan natin yan, lahat na po ng doors mag-o-open.
Maluwal.
Then, pagdating dito, ma'am, sa second row, yan, makikita niyo po dito. So, yun, then maluwag siya ang ating second row. Mamaya papatanggal na rin natin yung mga plastic bago i-turn over. Sa taas, ma'am, dito niyo makikita yung ating aircon vents. Doon sa dulo, ma'am, yan, meron tayo dito yung sa adjustment ng fan level. Then dito, ma'am, sa may bandang baba, yan, makikita niyo po dyan yung charging port. Isang type C and type A. Then, pag bubuksan natin to, ma'am, sa third row, para makapasok po, meron siya dito sa may baba. Tumble. Tatumble lang natin. So, yan ang magiging itsura pag na-tumble na yung seats. So, papasok po sa third row.
Sikip ng ano, likod nila.
Ma'am, if ever ba, first car loan nila to? Or second na po? Ano yung unang car nila, ma'am?
Innova.
Ah, Innova. Okay po. So, 7-seater din.
Oo, 7-seater din.
So, yun. So, yan, ma'am, ha. Dito naman tayo, ma'am. Ay, ito pala, ma'am, ha. Dito, meron tayong seat adjustment dito. Pag pinull natin, pwede natin mas-slide.
Ah, okay.
So, pwedeng mas makaupo ng maayos po yung kung medyo matangkad, 5'6 ang height, mga adult po na around ng ganun, makakaupo sila ng maayos. Kasi meron tayong slide function doon sa baba.
Oo, adjustment.
Magkabilaan yan, ma'am, kahit doon sa may kabila doon. Then, dito tayo, ma'am. So, ito yung ating tailgate. Yan. So, naka-LED na, ma'am, yung ating rear combination lamps. T-shape rear combination lamps. Then, meron tayo ditong reverse camera. So, nandiyan yung reverse camera natin sa baba. So, yan po. Then, nandito yung handle natin, tailgate. Pagbukas. Yan. So, yan yung ating third row. Actually, yung storage natin dito sa likod, no? Then, pag ibababa natin yung sandalan, ma'am, ng third row, angat lang natin to. May tali yan. Then, drop lang. Sige, ma'am. Yan.
Magic.
So, ganyan siya. Then, pag hahatakin natin, ma'am, meron din siyang tali dito. Hugot lang.
Yan. So, yan po. Then, eto ma'am, ito yung free natin na umbrella. Then, pag nakita natin yan, meron to dito, no? Na storage din. So, yan po yung ating storage. Then, meron ditong takip, ma'am. Yan. Pag binuksan niyo yan, nandiyan dyan yung reserba ng gulong. So, makikita siya, ma'am, pa-check na lang din, ma'am, sa ilalim.
Ah, okey.
I-check po natin. So, ayun. May reserba na gulong po dun.
Mm.
Eto, ma'am.
Yes.
Then, eto, ma'am, may purpose din to. Pwede natin itong baliktarin actually. So, yan. Papakita ko lang po. So, yan. Yeah, pwede siyang baliktarin. So, bakit ko binaliktad, ma'am? If ever, kunwari, na malengke tayo, basa yung plastic nun usually, pwede niyo ipatong dito kasi hindi siya yung mag-a-absorb ng ano.
Mm. Oo.
Although, bibigyan ko naman ng trunk tray, ma'am.
Mm.
So, yan po. So, isa sa mga freebies natin, ma'am, yung trunk tray. Then, sa mga tools, ma'am, dito nakakalocate po yung mga tools. So, ito yung tools natin, set of tools. Then, ito yung, ma'am, yung gagamitin para maibaba yung reserba na gulong.
Okey.
So, iikot lang po natin dun para maibaba po yung gulong na reserba. Ma'am, ganito ha. I-explain ko lang. Ma'am, sa reserve na gulong, halimbawa po na flatan tayo, ikakabit natin yung reserba, di ba? Pa-vulcanize natin agad yung gulong na nabutas. Then, ibabalik din natin agad. Kasi, yung tatlong gulong po, ma'am, pag ano yun, pudpud na. Yung reserba, bago pa yon. So, hindi siya papantay.
Mm.
So, make sure na mapa-vulcanize natin yung nabutas, then ibabalik din natin. Yung reserve, as reserve lang talaga siya. Huwag natin siyang gagamitin as gulong na rin if ever.
Mm, mm.
So, pa-vulcanize lang natin yung nabutas, then ibabalik din natin ulit. So, yun po yung sa reserba. Check naman natin, ma'am, dito sa likod, ay sa harap. So, same lang, dito sa may second row. Kung makita nyo, ma'am, yan, meron din tayong sariling lever dyan na para magtumble din yung seats ng second row, yung ditong side po. Then, yan ma'am, dito naman, meron tayong child lock dito, ma'am. So, kung may mga bata tayong kasama, ilalock na lang natin to para hindi mabuksan po yung sa loob.
Mm.
Then, Dito ma'am, check lang natin to. So dito sa second row, passenger side, front passenger side, makikita nyo dito ma'am, meron tayong seat under tray na tinatawag. So yan ma'am, pwede po yung paglagyan ng sapatos or pwede din na payong, may maliliit na payong, foldable. Pag ano, umuulan, basa, yan, pwede nyo po siyang ilagay doon. Or depende rin ma'am sa inyo, pwedeng pagkain, di ba, mga biscuit doon, ganun po. So kung maglo-long ride tayo, pwede nyo paglagyan. Then, dito naman, yan ang glove box natin. So, maluwag po yan. Nandito yung sa ating, dito para sa ating infotainment. Then, ito naman yung manual ng unit ng sasakyan. Ito po. So, medyo makapal lang ma'am. Then, yun yung ating sa ating passenger side. Yung sa gas tank natin, nandito po yung lever niya. Then sa ating harap, yung sa hood, ito naman. So sa gas naman natin ma'am, yan po, unleaded lang tayo ma'am ha. Ang maximum natin na liter sa ating gasoline is 45 liters po. Yan po yung max ni Xpander. Then, pagdating naman po dito sa harap, close lang natin to. Open ko lang yung hood ma'am. So ma'am, ito po yung under the hood natin. Bali, nandito po yung ating washer. Ito yung sa radiator. Ito naman yung coolant ma'am. Then, nandun po yung mga yung sa fluid natin. So, ma'am, ito po ah. 1, 2, 3. Huwag natin gagalawin, ma'am ha. Hayaan nyo lang po na si service ang gumalaw niyan habang nagpapa-PMS tayo. Ang pwede lang natin lagyan, ma'am, itong washer. So, sa washer natin, iwasan natin ang maglagay ng tap water. Mostly, mga ano lang sana, ma'am, distilled. Kasi pag tap water, may possible na dumi po yun na pwedeng bumara po dito sa ating washer. So, distilled water lang sana, ma'am, ang ilalagay natin dito sa ating washer. So, then dito po, punas-punas lang. So, 1, ulitin ko po. 1, 2, 3, hindi natin gagalawin. Service lang po ang gagalaw niyan habang nagpapa-PMS tayo. So, sila lang po. Yan, ma'am. Then, pag ibababa natin to, ma'am, yung hood, drop lang natin, ma'am, ha? Siguro mga ganito kataas, then drop natin pababa. Na, iwasan natin yung ibababa ng maayos tas didiinan kasi baka magka-dent or may mga jewelry tayo na pwedeng gumasgas po sa hood. So, Ganun lang po yung pagbaba ng hood natin. So ma'am, sa odometer, yan, makita nyo po na may tinakbo na siya na 6 km actually yan.
Mm.
Tumakbo na siya ng 6 km. Baka magtaka kayo ma'am, sabihin nyo po, bakit may 6 km na siyang tinakbo, brand new siya.
Mm.
So kasi ma'am, imported yung unit natin. Pagdating sa planta, tinetest drive po. So pinapaikot po siya sa planta.
Okey.
Kaya meron po siyang odometer reading na 6 km. Usually, yan, nasa 6, meron pong iba 10, 12, ganun po.
Mm.
Mostly hanggang, hindi ko pa naman nakita na lumagpas siya ng 15 km. So, nasa ganun lang po na range kasi sa planta po, pinapaikot yung unit to test po ng unit natin.
Mm.
So, part po yun ng checking po ng unit. Kaya meron na po siyang odometer reading.
Mm.
So, yun po. Ma'am, maraming salamat ha.
Thank you.
At ano po, natuloy tayo sa release na natin. So, hopefully na, yun, makita ko rin si sir next time siguro pag ano po, pag sa first PMS, nandito siya, makita po. Yun, maraming salamat po ma'am.
Thank you.
Sir? Yes sir, opo, naka-car wash.
Ulit lang tayo lang. Okay lang ba?
Opo.
Padagdagan lang tayo.
Ah, sige sir, i-ano natin. Request na lang natin. So, sige sir, thank you. Ma'am, thank you.
Thank you.
Thank you po. So guys, ito naman, nandito tayo sa service department. Bali, ini-introduce lang natin si client para sa aming PMS Plus na program. Meaning, yung gas ano natin, yung ating change oil is free ang labor up to 20,000 kilometers. So dito di-discuss din kung ano-ano yung mga branches namin na pwedeng magpa-change oil sila ma'am para ma-cover hanggang 20,000 na kilometer yung free labor nila. So, malalaman na yung card na present ni Miss Joy, yung hawak niya na yan, is yan yung ating PMS Plus card. Meaning, yan po yung magiging katibayan na pwede silang magpa-PMS na free ang labor hanggang 20,000 kilometers. So, kapag yan yung pinakita ni client, doon sa mga branches na babanggitin ni Miss Joy kay client. So, yan yung isa sa mga advantage natin guys pag kumuha kayo ng unit dito sa aming dealer sa may Peak Motors Abad Santos. So, free po ang labor natin hanggang 20,000 kilometers. And at the same time, extended din from 3 years to 5 years. So, additional 2 years ang ating warranty. No? So, extended siya hanggang 5 years yung ating warranty dito sa aming dealer automatic pag nag-avail kayo ng unit dito sa amin. So, i-explain yan ni Joy kung paano ma-avail hanggang 5 years extended yung ating warranty. So yung hawak naman ngayon ni Ma'am Joy is yan yung ating warranty booklet. So yung warranty booklet, doon makikita yung schedule or mga records ng ating mga PMS. So guys, iiwasan natin, tatandaan natin na kapag kumuha tayo ng unit, lalo brand new dito sa aming dealer or kahit sa anumang Mitsubishi na kasa, iwasan natin na makapagpa-change oil tayo sa labas outside ng Mitsubishi service like sa mga gasoline station or mga talyer dahil mabuboid po automatic ang ating warranty. So magpapa-change oil lang tayo, especially kung bago or within yung period ng 3 years or to 5 years na warranty covered ang ating unit, dapat sa Mitsubishi Service Center lang talaga para hindi po ma-void yung ating warranty. So yun guys, nandito tayo ngayon sa shop kung saan pinapakabit natin yung mga freebies na binigay natin kay client. So samahan niyo ako, ipakita ko rin sa inyo yung mga freebies na ibinigay natin sa kanya para magka-idea po kayo kung ano yung mga freebies na pwede nyo matanggap once mag-avail po kayo ng 5 years in-house financing transaction sa akin. So tara guys! So guys, ito yung ating Bosch Europa Horn. So isa yan sa mga major freebies na binibigay natin sa ating mga 5 years in-house financing client. So mas maganda, mas matibay, and mas malakas po yung tunog. So in-upgrade natin yung busina nila client. So ganyan ang magiging itsura po, no, ng Bosch Europa Horn sa Xpander GLS Automatic Transmission. So mas maporma po siya. So check naman natin yung iba pang freebies. So guys, ito naman yung titanium muffler tip na binigay natin din kay client. So mas maganda lang siya tingnan, mas maporma, mas sporty, you know, sa pagdating sa may bandang tambucho, no? So yan yung isa sa mga binibigay po natin na freebies sa ating mga clients. So yan po yung titanium muffler tip. Then for hood emblem, yan. Ito po yung hood emblem na pinili nila client. So mas prefer nila yung black na matte finish na hood emblem. So yan po yung isa sa mga freebies natin para sa ating Xpander. So layo natin para mas makita. So hindi lang siya masyadong makita pag madilim. So medyo minimalist ang dating niya sa ng black para sa gray, graphite gray na color. So yan po yung ating Xpander hood emblem.
So guys, ito naman yung ating side step seal. So every 4 doors, yan, meron tayong side step seal na binibigay. Bale, nakakatulong yan, no, para maiwas magasgasan yung paint dito sa may bandang apakan, no. So mas maporma rin siya actually kasi meron tayong Xpander seal dyan, no. Yan. So mas maganda yung bandang side ng ating mga doors, no, kapag meron tayong ganyan. Then yun nga, nape-preserve yung paint po ng ating unit sa bandang part kung saan madalas natatapakan. Then isa naman po sa mga major freebies din natin, no, ito yung ating leather seat cover. So customized siya, nakasukat siya para sa ating Xpander. So yan po yung ating free leather seat. So sa lahat po ng mga 5 years in-house financing clients natin, binibigyan po natin sila ng free leather seat cover. So yan, susukat po yan sa ating Xpander. All 3 rows po yan hanggang second and third row. So makita nyo yan, i-install pa yung ating second and third row. So makita nyo po na all 3 rows yan. Silipin lang natin dito sa kabila. So yan si Boss John. Boss John, isa sa mga installer natin ng leather seat cover. So check lang natin. Oh. So yan. Ito, pag hinila natin to guys, may bababa natin yung ating center armrest. So para makita nyo, no, visualize siya. So yan. So hanggang dyan, naka leather seat, binutasan din, pinasok sa loob, no, yung sobra para lumabas tong ating bottle holders. So yun po. Then, and all 3 rows, kinakabit pa yung ating leather seat. Then, final, isa sa mga freebies pa yan, yung kinakabit ni Boss Dan, yung ating deep dish matting. So, once na makuha nyo po yung unit, no, ma-release nyo po yung unit sa akin, yan, kompleto na yung ating mga freebies. Like ito, yan, no, meron siyang deep dish matting na, naikabit na. Then, meron din yun sa kabilang side. So, medyo madilim lang guys, pero meron yan, deep dish matting. Ito yung second row na ikabit na, then ikakabit na rin yung third row. So, lipat lang tayo sa kabila para makita natin kung paano kinakabit yung ating deep dish matting para sa third row.
So yun guys, pwenesto na yung ating third row deep dish matting. So maya maya, once na matapos yung ating leather seat installation sa third row, ay kakabit na rin tong third row na deep dish matting. So yan guys, yung mga ilan lang sa mga freebies na pwede nyo pong makuha once mag-avail po kayo sa akin. So sa mga interested po dyan, kontakin nyo lang po ako sa aking number na 0956 055 3025 or pwede nyo rin po ako ma-message sa aking Facebook Messenger. Hanapin nyo lang po yung pangalan ko na John Cachola.
Hi, ako nga pala si Christopher Ibarra. OFW ako sa South Korea. Bali, nag-avail ako ng in-house financing kay Sir John Cachola, 2025 Xpander GLS Graphite Gray Metallic. Super legit na ang kanyang mga offer, lalo na yung mga exclusive freebies niya. Lahat ng sinabi niya doon sa usapan namin, lahat naman nakabit sa sasakyan. Mabilis lang ang process, basta ibigay lahat ng papeles. Highly recommended yan si sir. Kaya if may plano kayong kumuha ng sasakyan, kontakin niyo lang siya sa cellphone number niya. Yun lang, thank you.
So yun po, napanood na po nila yung ating nirelease na unit na Xpander GLS Automatic Transmission 2025 na Graphite Gray Metallic. Bali na, nakita niyo naman po kung gaano talaga kaganda yung ating unit na nirelease. So nakita niyo po kung gaano naman talaga kaganda ang ating Graphite Gray Metallic. Kaya hindi naman po nakakapagtaka na isa po ito sa mga best-selling na color sa line-up po ng ating Xpander. At para po sa kaalaman ng lahat, ang Xpander po ang isa din sa mga best-selling na MPV dito po sa Pilipinas. At kagandahan po niyan, isa sa mga dahilan kung bakit nila ina-avail ang ating Xpander dahil unang-una, mataas po ang ground clearance. Pagdating sa MPV lineup dito sa Pilipinas, ang Xpander po ang may pinakamataas na ground clearance na 225 mm. Xpander din po ang may pinakamaluwag na interior sa lahat ng MPV lineup po dito po sa Pilipinas. So, yun po ang isa sa mga kino-consider mostly ng mga clients na nakakausap ko. Kaya sila nag-a-avail ng ating Xpander. Then sa mga interested po dyan, meron po itong SRP na 1,216,000 pesos. At sa mga cash buyers po dyan, meron po itong cash discount na 100,000 Pesos. At para naman po sa ating 5 years in-house financing, gaya ng na-avail nila client, ito po ay may low down payment promo na 36,000 pesos. So sa mga interested po dyan, kontakin nyo lang po ako sa aking number na 0956 055 3025. Or pwede nyo rin po akong hanapin sa Facebook, hanapin nyo lang po yung pangalan ko na John Cachola. At sa mga nagbabalak po na kumuha dyan ng mga 5 years in-house financing, kung ano po yung mga freebies na napanood nyo po dito, yun din po yung mga freebies na pwede nyo pong ma-avail. Gaya ng ating leather seat cover, tip dish matting, HD dashcam, rain visor, at marami pa pong iba. At kung interested po kayo, message na po para po maibigay ko na po sa inyo yung mga quotation and freebies ng ating Xpander GLS Automatic Transmission. At kung nagustuhan nyo po pala yung ating video for today, pakisubscribe na lang po para po maging updated po kayo sa mga latest promo at freebies dito po sa aming dealer. At sa mga umabot po sa part ng video na to, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na suporta at panonood. Hopefully na magkita-kita po ulit tayo sa susunod ko po na video. Maraming maraming salamat po.